Uh, isang mapagpalang umaga po sa lahat mga ka-idol. Uh, so ngayon araw naman tayo babalik, no? At mayroon po akong babalikan na yung araw po tayo nag ano, nag-explore. Yung babalik, na binalikan po natin yung kubo. Kasi nagtaka lang po talaga ako dahil may nakita po akong libing ano, doon po sa kabila. So dito lang ako muna nagsimula kasi may pupuntahan po tayo kasi yung ilog na yan dyan mga kadol is dyan yung parang may nagano dyan, may umiyak dyan na babae. Punta natin kung anong mayroon dyan, no? Kasi sobrang taas ang talon. So ipakita ko sa inyo kung gaano siya ka matarik na no, uh, talon mga kadol. So hahanap po tayong daan para makapas makapasok tayo dyan. So samahan niyo ako dito. Uh, unang-una po mga kadol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat uh, sa pagpanood sa video po natin. No skip ads, uh, pakishare po sa bawat video natin at paki-like po mga kadol. So hindi bali maliit na yung video natin, hindi bali maliit yung views natin, basta importante is uh, napasaya ko kayo at sa lahat ng ano dyan nag, uh, hindi po na-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa lahat. Sana ay maingat kayo uh, lahat dyan kung saan, kung saan man kayo sa sulok ng mundo. So samahan niyo ako dito mag-isa. Yan ang likuran ko. So ngayon, ang gagawin natin ngayon mga kadlis, pupuntahan po natin yung baba. Maghanap po tayo ng daan. Ito mga kadlis, sobrang matirik to. Hindi lang tayo masyado maingay kasi mas maingay po yung ilog na yung pong paligid. Doon tayo aakyat no mamaya. Sobrang tirik dito. Diyan po mga kadol. So puntahan po natin yan kung anong mayroon dyan. Medyo madulas.
Medyo madulas sila mga kaidol. Dito po, dito. Mayroong umiyak dito. Ano kaya mga kaidol, baka may, hindi kaya may chokoy dito. Dito tayo. Medyo madulas siya. So, medyo maingay po yung ilog. Dito mga kaidol. Dito po siya nadinig. Parang may ano dyan. So, bawa pa tayo. Medyo hindi po natin siya madinig yung kung ano man, may, kung mayroong umiyak dahil ma maingay po yung ilog. May butas pa dito. Yung paligid. So parang nakakali, ano tayo, parang nakakatakot dito, nakaka-creepy, sobrang creepy. So ano ko lang, hindi ko lang pinapansin. So may hinahanap lang ako dito kung saan po may umiyak. So may mga baliti dito. Sobrang tirik siya mga kaidol.
Ano yan mga kadol, parang ano dyan, parang portal. Para siyang portal. Oh. Parang mayroon akong mga narinig ba. Iwan ko kung madinig ba sa camera. Sa video natin. So, parang wala na tayong nadinig na umiiyak. Pero mayroon din ako napansin sa paligid na tumitingin sa atin na hindi natin nakikita. Ano? Tumitindig ng balahibo ko. Ito po yung uh, kapag ganyan mga kadol, kapag tumitindig po yung balahibo natin is mayroon pong mga elemento dito sa paligid. Medyo maginaw na po yung ano natin. Grabe mga kadol, sobrang nakakatakot dito. Kasi uh, hindi po natin alam mga kadol. Kasi po yung mga uh, siguro uh, hindi natin alam ba na may mayroon bang chokoy dito. Uh, siguro yung umiiyak na babae siguro na biktima, biktima yung sa mga chokoy. So ngayon, nandito po tayo. Yung pinuntahan ko anang araw, uh, umiiyak siya. Parang nagagalit sa atin, gusto siyang mag, uh, maghiganti. So yun, ano ko dito, pinapasok ko siya. Parang mayroon talaga, no? Mayroon talaga siya. So parang hindi lang siya umiyak kasi hindi siya makalapit sa atin. Yan mga kadol. Uy! May nagbato sa atin mga kadol. So may nagbato sa atin.
So wala naman ako nakitang bato mga kadol. Grabe po. Napaka ano dyan. Sobrang creepy dito. May tao ba dito? Dito so nag, may nagbato ito mga kadol. Sobrang creepy talaga. So puntahan po natin ibaba mga kadol. Yung pinakaibaba po talaga. Sobrang tirik. So baba tayo. Nako. So sobrang matalon din, uh, mat, ano, mga kadol, sobrang tirik dyan. Sobrang taas po yung busay dyan. So yun, nakita po natin kung ano po talaga yung Ano ito dito mga kadol, uh, mayroon po talagang nakatira dito, no, na uh, siguro hindi ko lang masasabi sa inyo na elemento o kataw o ano yun, chokoy ba, no? So siguro yun, uh, hindi natin alam, alam kung ano po yung uh, naka ano yung nabiktima, kung ano pong nabiktima po niya. So siguro may ano dito, parang may lagusan dito mga kadol. Yung tinuturo ko ninyo doon, parang may lagusan, no? Ito po, baliti po ito. Yan, baliti yan. So balik na tayo dahil malayo na po tayo, no? Kung ano mang, baka ano pa yung mangyayari sa atin dito. Ano, sobrang taas na po tayo nandun. Yung ano natin, yung sinilas natin nandun po sa taas. So may nababato sa atin dyan. Sobrang tirik. Uy. My God. So parang may kakaiba dito. Hindi sila magpakita kapag araw. Pero may napansin po tayo, no? Parang may portal dito.
So medyo hindi natin siya ma madinig yung paligid dahil sobrang lakas ng tubig. Yan, dito siya. Dito po siya nadinig. Ah, sobrang tirik. Ang daan. So yan po mga kadol. Abangan po yung bawat video po natin.